Hi guys! Ay papakita ko. Bago nila kainin to, bago ko kainin, ipapakita ko muna. <laughs> Pero bawas na. Binawasan na. Oh. Ano ba to? Dala ng anak ko na naman. Binawasan na nila. Anim yan, oh. Pero kahit anim yan, guys, ang mahal-mahal nito. Galing sa Bakers. The Bakers. Yan. Ano kaya lasa nito? Pero parang nakaraan, parang nag-ano siya dito. Nagdala siya. At na-vlog ko na rin yan. Iba lang boses ko, guys. Wala na. Sa kakakanta, wala na. Tinutula ko na nga lang. Ito may yema sa yema. Nasa tuktok. At saka puro cheese. Yan. Kaya ako, wala na, hindi na pagsalita. Meron pa sa palaman. Sa loob. Meron sa loob. Parang masarap sa ikape. Yema nga. Ano ba to? Ang galing. Ang galing, yema. Yema red. Buo siya na yema. Ang galing, oh. Wow. Galing. Buong yema. Ang galing. Diba? Ngayon ko lang ito nakita. Ngayon lang ako nakita dito. Na buong yema. Parang nakakapanghinayang kainin. <laughs> The best talaga, no, kapag yema. Kahit sa puto, kutsinta, yema talaga yung ano, yung palaman. Puro palaman na yun nandyan, nahawakan ko na. Kasi inuuna ko talaga, guys, yung walang palaman. Yan nasa gilid. Kasi wala na siyang sarap kapag inuna mo na yung mga may palaman. O, di ba? Paikot talaga yan. Kakainin ko ah. Para pagka ano, yung huling ano, yung may lasa, palaman, at saka ano, parang ang hirap ipaliwanag. <laughs> Basta yun na yun. Unahin ko yun, hindi masarap. Para bandang huli, yun ang sarap, di ba? Kaysa naman unahin mo yung sarap, bandang huli, hindi siya masarap. O, di ba? Ito yung yema. Okay, tinanggal ko na.
Galing. Ito yan. Ito na yung sarap. Pinakamasarap sa lahat ng nasa gitna. Yan yung yema. Ayan. Nasa gitna, meron na mga cheese yan. At saka hawak ko pa yung ano, di ba? Pag pinagsama mo lahat ito, pag pinagsama mo siya, super sarap na. O, di ba? Okay. Guys, ang sarap talaga. O, di ba? Parang nakakapanghinayang na isubo lahat. Gusto ko munang nanamnamin. Namnamin. Lagay ko na siya. Sarap, yema. Ayan na, o, di ba? Subo ko na. Yung puro sarap. Puro palaman. Okay? Ah! <laughs> Huwag mo na, oh. Oh, ah. Andun na. Yun, ano ko ng sarap. Andun sa loob. Andun na yung yema. Cheese. Di ba? Nanamnam ko yung sarap. Kasi, unahin ko yung masarap, huli yung walang lasa, tinapay. Ganyan, natapos ang lahat. Hanggang sa huli, andun pa rin yung sarap. Okay? Okay. Bye-bye, guys! Ganyan ako kumain. Okay, bye-bye!